Natauhan si Rashid nang lumungayngay sa kanyang mga bisig ang walang malay na katawan ni Malena. Nagkagulo naman ang mga tao nang makita ang nangyari kay Malena. Pinayapa nina Cynthia, Miriam, Ronald at Romina ang kanyang mga bisita. Binuhat naman niya ito at mabilis niya itong dinala sa kwarto nito. Nang makarating sila doon ay nagmamadali namang sinuri ni Amanda ang kalagayan nito. Halos hindi siya humihinga habang hindi pa natatapos ang kanyang pinsan sa pagsusuri dito. Don't worry, Rashid. Okay lang si Malena, ani Amanda sa kanya. Okay, paano siya naging okay samantalang nawalan siya ng malay? Buntis siya kaya siya nawala ng malay tao. Sagot nito. Really? Yes, magiging daddy na uli ako. Sabi niya habang hindi niya alam ang kanyang gagawin. I think you're really in love with her. Napapailing na sabi nito. Paano mo namang nasiguro? Dahil ibang-iba ang mga kilos mo ngayon kaysa nang malaman mo nagdadalang tao si Divine. Akala mo lang yan. Liar, wika nito bago nagmamadaling umalis. Hindi na siya nagbalik sa kanyang birthday party. Mas ginusto niya na bantayan na lang si Manila. Pinagsawa niya ang kanyang mga mata sa kagandahan nito. Inalis niya ang suot nitong sapatos. Dahan-dahan niya ring hinubad ang suot nitong gown. Pinalitan niya ng isang manipis at komportableng damit pantulog ang hinubad niyang kasuotan nito. Sandali niya itong iniwan upang makapagbihis din siya. Tumabi siya dito at pagkatapos ay niyakap niya ito. Gusto niyang madama nito ang init ng kanyang katawan at siya naman ay ganoon din. Madaling araw na nang magising si Malena. Nakaramdam siya ng kaligayahan nang magisnan niya sa kanyang tabi ang pinakamamahal niyang si Rashid. Ngunit dagling kumirot ang kanyang dibdib nang maalala niya ang ginawa nito sa kanya kagabi. Napatunayan niya na talagang wala ito, maski na ni katiting na pagpapahalaga sa kanya. Sinaktan nito ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng pakikipaghalikan nito kay Divine sa mismong harapan niya. Pagkatapos noon ay ininsulto naman nito ang kanyang pagkababae. Inakala nitong gustong-gusto niyang magpayakap kay Ariel, kaya kahit na nahihirapan na siya ay hindi nito inalintana. Natatandaan niya na pinangapusan siya ng hininga dahil sa mahigpit na pagkakayakap nito sa kanya. At kahit na anong pakiusap niya, hindi na rin siya nito pinakinggan. Wala palang halaga dito ano man ang mangyari sa kanya. Talagang isa lang siyang pangkaraniwang gamit para dito. Masakit na masakit ang kanyang dibdib at wala siyang mapaghingahan ng kanyang mga sama ng loob. Hindi niya alam kung hanggang kailan siya tatagal sa ganong uri ng pamumuhay. Mahirap ang kanyang kalagayan. Mahal na mahal niya ang lalaking wala namang pagpapahalaga at pagmamahal sa kanya. Isinugal niya ang kanyang karangalan at dignidad bilang babae, pero nawalan lang ng saysay ang lahat. Sa ngayon ay wala nang nalalabi sa kanya at sa isiping iyon ay hindi niya naiwasan ang pag-iyak. Naalimpungatan naman ito dahil sa nahihinang hikbi na hindi niya napigilan. Don't cry, Malena. Bulong nito sa kanya bago masuyo nitong hinagkan ang kanyang pisngi at leeg. Alam na niya kung ano ang gusto nito. Pikit mata na niya pinagkaloob ang kanyang katawan. Naramdaman niya ang kakaibang pamamaraan nito ngayon ng pagpapadama nito sa kanya ng kaligayahan.
Higit itong maingat pero naroon ang pananabik dahil sa ilang linggo rin itong hindi lumusong sa kanyang kantungan. Hindi na ito umalis pagkatapos ng mainit na sandaling kanilang pinagsaluhan. Ngunit hindi sapat iyon para maalis ang pagdaramdam na namumuo sa kanyang dibdib. Nakatulugan na niya ang pag-isip at maliwanag na siya magising. Wala na ito sa kanyang tabi. At isang maiksing sulat na lang ang kanyang nagisnan. Malena, makipagkita ka kay Amanda para malaman mo kung ano ang dapat mong gawin. Take care, Rashid. Nagtaka siya kung bakit kailangan niyang makipagkita kay Amanda gayong wala naman siyang karamdaman. Kahit na nagtataka ay napilitan siyang magpunta kay Amanda sa Elizalde General Hospital. Tuloy ka, Malena. Mabuti at nagpunta ka dito, sabi ni Amanda sa kanya nang makarating siya sa clinic nito. Nagtataka nga ako kung bakit ako pinapupunta ni Rashid sa iyo, samantalang wala naman akong sakit. Sagot niya dito. Hindi ba't nawalan ka ng malay tao kagabi? Hindi pa ba sinasabi ng pinsan ko sa iyo ang magandang balita? Wala naman siyang nabanggit. Pagkakaila niya dito. Hindi na nito kailangang malaman na hindi sila nagkausap. Buntis ka, Malena, at gusto lang kitang ma-check up ng maayos kaya sinabi kong pumunta ka dito. May kaligayahang pumuno sa kanyang dibdib nang malaman niya ang kanyang kalagayan. Ngunit napalitan din ng takot ang kaligayahang iyon dahil alam niya na nalalapit na ang kanilang paghihiwalay ni Rashid. Anak lang ang gusto nito sa kanya at sa sandaling makamit na nito iyon ay lalo na siyang mawawala ng silbi dito. Natatandaan niya ang sinabi nito na maaari na siyang umalis sa oras na mabigyan na niya ito ng isang anak na kapalit ni Junie. Bakit natigilan ka? Tanong nito sa kanya. Wala, medyo kinabahan lang ako. Talagang ganyan ang mga bagong magiging mami. Excited. Matapos niya itong ma-check up ay binigyan siya nito ng mga reseta na dapat daw niyang bilhin para maging malusog ang baby niya. Pinag-isipan niyang mabuti kung ano ang dapat niyang gawin. Ayaw niyang mahiwalay kay Rashid. Mahal na mahal niya ito kaya nga nakahanda siyang magtiis ng kahit na anong hirap sa piling nito. Ngunit sa ayaw at sa gusto niya, ay hihiwalayan siya ito sa sandaling makapanganak na siya. Mag-aapat na buwan na ang kanyang tiyan at may 5 buwan pa siyang nalalabi para makapag-isip ng paraan. Anong sabi ni Amanda, iha? Salubong sa kanya ni Miriam nang makabalik siya sa mansyon. Buntis ho ako. Mag-aapat na buwan na ho. Siguradong matutuwa si Rashid, iha. Matutuwa nga ho siya dahil malapit nang magkaroon ng kapalit si Junie. Nalalapit na rin ang pagpapaalis niya dito sa akin. Nadulas ang bibig na sabi niya. Hindi ka naman siguro paaalisin ni Rashid dito, iha. Yun ho ang kasunduan namin. Papayag ka bang mapahiwalay sa iyong anak? Parang hindi ko ho kaya, Lola. Ipaglaban mo ang karapatan mo sa kanya, iha. Nasa likuran mo ako sa lahat ng oras. Panunulsol nito sa kanya. Maraming salamat ho. Sige, magpahinga ka na. Napuyat ka kagabi at alam kong kailangan mo ng wastong pahinga. Ipagigising na lang kita kapag kakain na. Wika nito. Huwag na lang ho, Lola. Ayoko hong kumain ng kanin at ulam. Tanggi niya dito. Bakit ano ang gusto mong kainin? Kesong puti ho at mainit na pandesal. Naglalaway na sagot niya. Sige, ipadadala ko na lang sa kwarto mo mamaya. Magpapabili muna ako.
Tinawagan naman nito ang apo sa opisina nang makaakyat na siya sa ikalawang palapag ng mansyon. Lola, bakit ho kayo napatawag? Tanong ni Rashid sa abuela buhat sa kabilang linya. Maghanap ka ng kesong puti at bumili ka ng mainit na pandesal ngayon din, utos nito sa kanya. Lola naman, tanghaling tapat eh. Kesong puti at pandesal ang gusto niyong kainin. Reklamo niya dito. Hindi ako. Si Malena ang may gustong kumain ng mga pagkain sinabi ko sa'yo. Ayaw nang kumain ng kanin at ulam. Iyon daw ang gusto. Sige ho, maghahanap ako ngayon din. Natatarantang sagot niya. Sasabihin ko na hahanap ka. Nangingiting sabi nito bago ito ibinaba ang telepono. Mabilis siyang nagpaalam sa kanyang secretary. Sinabi niya i-cancel ang lahat ng kanyang mga appointment ngayong hapon dahil may importante siyang pupuntahan. Kung saan-saan siya nakarating para maghanap ng kesong puti ngunit wala siyang makita. Sa umaga lang daw may nagtitinda noon, ang sabi ng kanyang napagtanungan. Hanggang may makapagsabi sa kanya sa Santa Cruz, Laguna ay hindi nawawalan ng kesong puti kahit na anong oras. Kahit na may kalayuan ang Santa Cruz ay napilitan siyang magpunta doon para lang hindi mabigo ang kanyang minamahal. Mag-aalas 4 na nang hapon nang makarating siya sa mansyon. Bakit ngayon ka lang? Sita agad ng kanyang abuela. Sa Santa Cruz, Laguna pa ho ako nakabili ng kesong puti. Nanlalata at napapagod na sagot niya. Si Malena ho. Nasa kanyang kwarto. Dalhin mo na yan sa kanya at magpasabi ka na lang kung anong gusto niyang inumin. Sabi nito sa kanya. Kahit napapagod ay mabilis pa rin ang kanyang mga hakbang. Gusto niyang makarating agad sa silid nito para makakain na ito. Hi, bati niya dito. Maaga ka yata. May pasalubong ako sa iyo, nakangiting sabi niya. Hindi ka na sana nag-abala. Hindi ko rin naman makakain ang dala mong iyan. Masama kasi ang pakiramdam ko. Wika nito. Ang daya mo naman. Malayo ang narating ko bago ko pa nabili ang mga ito. Tukoy niya sa kesong puti na nakalagay sa mga dahon ng saging. Ano ba yan? Biglang nagka-interest na tanong nito. Kesong puti at saka pandesal. Matamlay na sagot niya. Bakit hindi mo sinabi agad? Iyan nga ang hinahanap ng aking bibig. Biglang umaliwalas ang mukhang sabi nito. Nakadama siya ng kaligayahan nang makita niyang sarap na sarap ito sa pagkain. Ano nga pala ang gusto mong inumin? Naisipan niyang itanong. Mango juice, sagot nito habang patuloy sa pagkain. Nabusog ka ba? Oo, salamat nga pala. Ano nga pala ang sabi ni Amanda sa kalagayan ng baby natin? Kumirot na muli ang dibdib niya dahil inakala nito ang kanilang anak lang ang kanyang inaalala. Maayos naman daw siya. Simula ng araw na yun ay higit pa siyang naging maalalahanin dito. Siya ang bumibili ng mga gusto nitong pagkain at hindi na siya umaalis sa tabi nito kapag nasa mansyon siya. Ipinalipat din niya ang mga gamit na sa kanyang sariling kwarto. At palagi na silang magkatabi sa pagtulog. Gusto niyang ipadama dito ang pag-ibig na matagal na niyang kinikimkim sa kanyang dibdib.
Hindi man sa salita ay ipinahahayag naman niya iyon sa gawa. Iba naman ang iniisip ni Malena sa kanyang mga ginagawa. Inakala nitong labis lang siyang nag-aalala sa kalagayan ng sanggol na dinadala nito. Hindi niya malalaman na nagdurusa ang kalooban nito dahil sa hindi nila pagkakaintindihan. Inamin na rin niya sa kanyang lola Miriam ang tunay niyang nararamdaman para dito. Humingi siya ng tulong dito para maidaos ang kanilang kasal sa lalong madaling panahon.